Great, great day, Malayang Puso. Ayan, nandito naman po tayo sa ating hapagkainan at ang ating pong kakainin for today sa pang 10 days na low carb diet ay gulay at isda, itlog. Ayan. Kanina guys, nagpaksiw ako ng tilapia. Ayan. Tilapia, siguro mga ano to, mahigit 1/4 kilo yung tilapia. Estimate lang. Nagpaksiw ako niya, no, sinaing na tilapia, 4 na piraso. At sinaing ko siya sa turmeric, sa luyang dilaw. Kaya medyo madilaw-dilaw yung sabaw ko dyan guys. At lagyan ko siya ng talong. Eh, napaisip ako na mas maganda palang pigian ng gata. Kaya nilagyan ko siya ng gata. Ayan. Lagyan ko siya ng isang buong nyog. Grabe guys, ang mahal na ng nyog ngayon. Pinakamura na ay 40 pesos na isang buong nyog. Na dating nabibili lang ay 20 pesos lang dati sa mga kayuran. Ngayon, 40 na. Talagang grabe ang mahal ng bilihin ngayon. Ayan. Ginataan ko yung pinaksiw kong tilapia na may talong. Naisip ko, hindi pala kakain yung anak ko ng talong, kaya nilagyan ko ng kangkong dahil paborito to ng aking anak, ng bunso ko. Paborito niya ang kangkong. Kahit anong luto ng kangkong, ginisa, nilagay sa sinigang, basta kahit anong luto, paborito ng anak ko yung kangkong. At ngayon, ito na yung last meal ko sa aking low carb diet. Kasi kaninang umaga, yung mga kinain ko, yung mga leftover na niluto ko, <laughs> nalagay ko lang sa yung sobra, nilagay ko sa ref. Eh, wala namang ibang kakain nun kundi ako lang, kasi yung timpla nun matabang. Ito kasing luto ko ngayon na may ginataan, matabang din ang timpla nun, pero mas maganda talaga pag ang luto ng mga Bicolano, yung paggata, kahit Wala siyang mga sahog. Yung aroma lang ng tanlad, aroma ng turmeric, ng luya. Nilagyan ko kasi ng luyang ano eh, yung totoong luya. Hindi lang basta turmeric. Ay lumalabas na yung lasa. Yung kamatis, lalabas na yung lasa. Kahit di na natin lagyan pa ng mga magic-magic na yan. Mga gisa-gisa, gisa-gisa na yan. Kahit di na natin lagyan guys. Napakasarap na pag yan ay ginataan. Kaya ito. At nilagyan ko ng diet ko, nilagyan ko ng itlog. Parang siya yung magiging kanin natin guys, yung itlog. Alam niyo naman ang itlog, napaka mayaman sa protina. Lahat, ito yung isda mayaman sa protina. Lahat tong kakainin ko ay mayaman sa protina. Kaya napakaganda to guys sa ating katawan, sa ating low carb diet guys. Kaya naka 10 days na ako ngayon. Parang hindi ko sukat akalain na pag nag-decide ka pala sarili mo at pinatunayan mo, kaya mo palang gawin. Kaya yan, naka 10 days na ako. Thankful na ako doon na hindi tayo nakakatikim <laughs> ng kanin. Hindi tayo tumikim ng tinapay. Eh, ito na mga kasamahan ko sa bahay, yung asawa at anak ko. Eh, kanin sila. At bumibili pa rin ng pandesal. Nilalabanan ko lang yung temptation pag kumakain sila. Kaya ang ginagawa ko, tumatalikod na lang <laughs> habang sila kumakain. Hindi, joke lang. Parang yung temptation na pumulot ako. Kasi dati ito ulam lang. Eh, kung sa ulam, para sa ulam dating kumakain ako ng kanin, parang sobra-sobra to. Itong ano na to. Sobra-sobra na sa ulam pag may kanin. Busog na busog ka na niyan pag may kanin. Pero dahil nasanay na tayo ngayon sa paglo-low carb diet, ito na yung pagkain ko. Normal naman yung ano, yung ating pagkukubeta. Eh, normal na talagang mataas sa fiber kasi balance, nilalagyan natin ng gulay. Siguro pag yung nakaluwag-luwag, <laughs> siguro nakaluwag-luwag, baka makakita na rin kayo ng ano, ng Crispy. Yan, marami kasi naglo-low carb diet, talagang more on meat sila. Yan. Sa atin hindi pa masyadong nakikita yung meat. Kaya karamihan na nakikita nyo sa 10 araw na paglo-low carb diet natin, may gulay. Kaya nakaka-encounter pa rin ako ng carbohydrate sa pamamagitan ng gulay. Talagang hindi pa siya purong-purong meat na talagang kinukuha yung taba, yung lakas, yung taba ng karne na yun ang ginagamit sa enerhiya ng ating katawan para kumilos. Kaya sa low carb diet ko, nakakapag-cheat pa rin ako nakaka-intake pa rin ako ng carb sa pamamagitan ng gulay. Pero dahil gusto ko sa sarili ko na may fiber para mabilis tayong magbawas, magkubeta, mayaman sa fiber yung inaano natin. Itong mga kinakain natin, lalo na itong kangkong. Murang-mura lang to, 10 piso yung isang tali. O di mayaman na sa fiber, o, di ba? Kaya ano pa rin, maganda pa rin sa ano yun, sa pag tayo ay kukubeta. Parang paulit-ulit na ako ng pakukubeta na yun. Kasi yung gusto ko kasi yung mayroon akong sinubscribe na isang low carb ano, talagang meat talaga ang inaano niya, meat and fish. Pero talagang mas marami yung meat na kinakain niya, in-intake niya sa ano niya, sa bawat meal na hinahain niya, talagang nandun yung lahat ng karne. Siguro dahil mapera siya, siguro dahil may nag-sponsor sa kanya, kaya medyo ano na rin kasi siya, medyo sa tingin ko medyo may kaya kasi yung mga video niya, yung mga live niya, talagang pag kumakain siya, naka-live. Tapos kitang-kita talaga yung mga ano, mga bawat serving ng pagkain niya ay meat. At kita mo yung quality ng karneng inihain niya, talagang beef, nandun yung mga bacon. Wow, sarap. Sarap nun bacon. Na dati siya ay ano siya, Matabang mataba at matabang matabang lalaki at mayroon siyang diabetic siya guys. At the same time, mataas din ang kanyang hindi lang blood sugar, pati yung high blood din siya. Pero dahil sa paglo-low carb diet niya, na naging normal yung sugar niya at talagang bumaba ng bumaba yung kanyang timbang at talagang ano na yun, slim na yung ano niya, yung pangangatawan. Ibang-iba talaga yung pinapakita niya yung dati mga picture niya, sobrang taba, sobrang laki, parang bulking bulky siya. Pinapakita niya, parang nakaka-inspire guys na gayahin. Eh, kaya lang, wala pa tayong kakayahan, no? Di pa natin afford, di pa sapat yung kakayahan natin para sabayan yung ganong mga low carb diet. Pero itong kakainin ko ngayon ay thankful pa rin ako dahil ito yung binigay sa akin ng ating Panginoon. Kaya hindi ko na pahahabain guys, para ang dami ko nang i-chinismis sa inyo, naging chismosa na tuloy ako. Chinismis ko na yung ibang naglo-low carb diet. <laughs> Kaya ito, nagdasal tayo bago tayo kumain. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, bendisyonan mo po ito pong pagkain na nasa aming pong hapagkainan ngayon. Nawa po ay inyo pong gawing naming kalakasan at gamot sa aming pong mga nararamdaman, lalong-lalo na po sa nararamdaman ko po ngayon. Gawin niyo po itong gamot. At tuloy-tuloy pong mawala po itong mga nararamdaman ko ngayon, Panginoon. Maraming maraming pong salamat sa blessings na ibinigay mo po sa amin sa araw pong ito. At nawa po ay ingatan mo po yung sinasalanta ngayon ng bagyong Crising. Nawa po ay wala pong casualties na mga kapwa ko mga Pilipino, kapwa ko tao na dinaanan po ng bagyong Crising. Nawa po ay makabangon po muli kami sa amin pong mga kasalukuyang dinadalang problema, pighatian sa buhay. Marami pong salamat.
Sa inyo pong biyayang ibinibigay po sa iyo. In Jesus' name. Amen. Ayan guys, kainan na tayo. Bye-bye. Yehey! Napalakpak na yung aking baby boy. See you next vlog, guys.